Bago sila maghirap, kanila ang buhay na puno ng saya.
Happy, happy anniversary, Mommy and Dad.
I love you po.
Happy, happy anniversary po.
I love you so much.
Isang buhay kasama ang buong pamilya.
Happy anniversary, baby. I love you.
Sa lahat ng matataypan mo, ay asawa pa ng pinsan mo.
Gwapo naman si Froilan. At mayaman pa.
At may asawa at limang anak.
Bad vibes yan si Ate Vicky. This is all her fault.
May affair ba sila ni Daddy?
Justine, Faye, tayo na. Alis na tayo. Tayo na. Dalian niyo.
Masisira ang lahat dahil sa panlilinlang.
Naawa ka ba sa akin? Nawala ng pamilya ko nang dahil sa kabaliwan mo! Naawa ka ba sa akin?
Mawawala ang lahat dahil sa trahedya.
Bumagsak ang eroplano sinasakyan ni Ma'am at ng mga bata. Hindi pa nakikita si Ma'am.
Miss na miss ko na rin si Mommy.
Sana bumalik na si Mommy.
Totoo bang wala na si Mommy?
Nasa heaven na siya, Cha.
Gusto ko siyang makita. Gusto ko siyang mayakap.
Mga Basang Sisiw ngayong Lunes na pagkatapos ng Eat Bulaga sa G M A Afternoon Prime.